Uh, good morning mga master sa Calumpit, Bulacan. Pakita ko sa inyo mga manok dito sa Calumpit. Ayan. Boss, vlog natin manok mo. Magkano binali si manok mo?
Apat na libo.
Apat na libo. Ano ba linyada kaibigan yan?
Pumpkin nuts.
Ah, ah, pumpkin hatch.
Pumpkin nuts.
Ilang buwan yung pumpkin hatch mo?
Tatlong taon na po.
Ah, tatlong taon. Magulang na pala ito. Apat na libo lang mga master. Napakagandang pumpkin hatch. Oh.
Tara na.
Magulang na. Oh. Napakita pa natin sa, sa kahon. Oh. Gandang pumpkin hatch. Ito peso, kanawayan.
Ayan.
Magkano may kanawayan mo?
Meron din po.
Tatlo, ilang taon na rin yan?
Tatlong taon na din po.
Ayan, magulang na rin to. Tatlong libo lang, kanawayan naman. Oh. Ayan, magulang na, tatlong taon. Napakaganda kanawayan to. Laki, bulto katawan. Oh. Ito.
Pagkakano, pwede niyo po ako message sa Facebook. Mark Angelo Lamoste po.
Ayan, ano ba? May cellphone number ka ba?
Meron po.
Oh, pakikuha ng cellphone.
zero nine five five, two one zero, five five six six.
Yun. Pangalan kaibigan.
Mark Angelo po. Ah.
Yun din sa Facebook mo, Mark Angelo. Ayan. Pakicontact na lang siya sa number at saka sa Facebook account niya. Mark Angelo.
Meron pa po mga pambenta ron.
Ayun. Marami para siya sa bahay. Oh. Thank you, kaibigan. Ito, may nakita pa tayong dumalaga rito. Magkano binibenta? five hundred lang. Ganda. Ano ba ang linyada ng kuha mo, dumalaga? Ah, lemon sweater. Oh. Limandaan lang. Oh. Ayan, oh. five hundred lang, lemon sweater. Oh. Ilang buwan na yan?
Ano to? Eight months.
Ah, eight months old na ito. Pwede na pala ito. Inayin na pala ito. eight months old na. Pansalang na, no? Ayan, five hundred lang. eight months old. Oh. Ah, thank you, kaibigan. Eh, nagkakasayaan sila ngayon dito. Mga master, pakipala na lang, pakishare natin video para marami makapanood na po tayo lahat. And God bless you all. Ang ganda mga talisay. Oh.